Inanyayahan ni Caritas Philippines President at Diocese of Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo DD ang publiko na makiisa sa gaganaping Trillion Peso March sa darating na September 21, 2025 sa People Power Monument, EDSA Shrine, Quezon City, Metro Manila. Giit ng obispo, kinakailangang ipakita ng mga Pilipino ang kanilang pagkakaisa at mariing pagtutol laban sa matagal na umiiral na korupsyon na anya ay pangunahing dahilan ng kahirapan at pumipigil sa kaunlaran ng bansa. Dagdag pa ni Bagaforo, ito na ang panahon upang maging tinig ng pagbabago ang bawat Pilipino at huwag manatiling tahimik sa gitna ng laganap na katiwalian. Layunin ng nasabing aktibidad na sugpuin ang korupsyon, isulong ang mas malinis at tapat na pamamahala at bigyang halaga ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Binigyang diin din ng obispo na hindi kinakailangang gumamit ng dahas upang maiparating ang mensahe sapagkat ang pagkakaisa at pananampalataya ang magiging sandigan ng pagkilos. Matatandaan na isinusulong ng ilang grupo ang naturang pagtitipon kaugnay sa isyu ng ghost flood control projects at korupsyon na unti-unting nagpapalubog sa bansa.
Pakita natin na nagkakaisa tayo, galit tayo sa korupsyon. Sama-sama para sa kinabukasan at sama-sama sugpuin ang korupsyon at iparating sa ating pamahalaan at sa lahat, ayaw na natin ng korupsyon.
Ang aktibidad ay hindi na nakabatay sa kulay o estado sa buhay sapagkat lahat ng Pilipino, pula, dilaw, puti o itim ay apektado ng katiwalian. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.